Hi! May ibabalita ako sa inyo. I mean, isi-share yung napanood ko po kasi sobrang nakakatakot. Especially tayo, kami, halos walang linggo na hindi kami kumakain ng isdang tilapia. So may isang babae pong 40 years old sa may San Jose, California, ang nakoma at nagputulan ng kamay at saka ng paa, as in quadruple po ang nangyari. Dahil lang po sa kumain daw po siya na hindi nalutong maigi na tilapia. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Ano pong nangyari? Binapuan po siya ng bacterialinfection. Nangitim daw po yung kamay at paa. Then, kaya po siya naputol. Kaya po siya ay hanggang ngayon may dalawang buwan na nasa ospital pa rin daw po siya. Na wala ng paa at wala ng kamay. Di ba nakakatakot? So, ito po ay hindi lang po siya basta tilapia. Kahit daw po seafoods like yung mga shell po, yung halaan, dapat daw po ay naluluto po talaga ng maigi. Mas madaling dapuan dito yung mga taong may mga immunocompromised po, yung may mga sakit, like mga cancer at saka iba po na mahihina ang immune system. So, napakadelikado po. Nakakatakot siya, akalain mo ba naman ganun mangyayari sa'yo, maputulan kamay at saka paa. So, hindi po ito basta kinakain lang, prone di daw po yung mga lumulusong sa fish pond, kaya delikado din po yun at mag-ingat po yung mga nag-aalaga ng tilapia, yung may mga